Oh. Ito ang progress. Napatag na tong harap. Patag ng harap at ayan. Uh, bukas tapos na nila ang flooring pa. Oh. Tapos na ang flooring. Tapos uh, Monday, division naman. Di-division na na ito. Welcome to our house. Ayan, pantay na yan. Pinatambak ko na yung mga katambak. Tapos pag natanggal na itong mga ito, lalagyan naman dito ng lupa. Kung ano yung itong mga lupa na itong sobra. Tapos yung kabilang side, yung mahuhukay dito, papatambak ko din dun sa parte ron para sa garahe. Kasi kulang pa ng lupa kung mapapansin mo dito eh. Kulang pa ng lupa. Pero kita mo, ayan. Almost done na. Mga eighty percent na, buo na ang ating bahay. eighty-five percent buo na to. Binaklas ulit nila Kuya July kasi nga mali yung hindi eskwalado ang pagkakagawa. Kaya inaayos nila yun dun sa parteng dulo. Naayos nila dun sa dulo dun. Okay pa, update. Ayan. Tapos na. Uh, bukas pwede na pintuanan yan. Uh, bukas, uh, gagawin na nila yung ano, para matapos na yung kontrata nila. Tatakpan nila yung kabilang side dun, ano? Kasi baka bukas meron na itong bintana. Tapos yung kisame doon, nakakita mo yon. At saka ito, yan, tatakpan na yan bukas. Tapos yung parte ron, wala pang tiles yun kasi hindi sila pwede maglagay ng tiles doon. Hindi nila pwedeng apakan kasi basa pa. Tsaka ito na lang part dito. So bukas ang gagawin ni Kuya Jay, tatakpan yan. Aasintahan na yan. Pag natakpan na yan, saka siya magpapalitada nitong, kasi ipipinish pa itong lababo eh. Tapos yung dalawang, yung isang tao, naghuhukay naman dito. Yan, huhukay na unti-unti. Tapos na itong tiles na to. Okay na. Sobra pa nga yung tiles natin ay. No. Sobra pa na mga tatlo yata, apat. So, ayan ang update natin ngayon. Uh, bukas tapos na yung tiles na yan. Oh, ayan na. Medyo hindi mo na ma-appreciate kasi may nakatambak pa dito. Magpapa-deliver pa ako ng uh, semento. Kulangan ng semento. Kaya, ayan. Okay. Oras five thirty-five, five thirty-six. Ayan, medyo malalim na yung nahukay nila, no? Madilim na ngayon. Naikabit na yung sanipa doon sa dulo. Hindi ko pa alam kung anong kaganapan na yan. Yung mga lupa na natambak dito. Ito pinapatambak para mapantay. Yung sanipa, oh, naikabit na doon. Tapos tingnan natin dito sa loob kung ano mga kaganapan.
Aha, ayun. Ang kaganapan, hindi pa naikabit ngayong Monday. Pero okay na itong tiles dito pa. Oh. one hundred percent na. Natakpan na rin yung nandito. Buo, buong buo na ang ating kisame. Pwede parang basa to ah. Aha. Ayun, okay na. Mabilis si Kuya bumanat ah. Mabilis gumawa yung si Kuya oh. Natakpan na agad niya. Oh, natakpan na niya ito. Talagang sinusunod niya yung sinusunod niya talaga yung mga bilin ko. Oh, sarado na yan pa oh. Oh. Oh, ayos na. Sinunod niya, nilagyan pa niya ng isa. Very good. Okay. So dito, ito hindi pa ano. Ay, bukas magbububong na sila. Medyo naampiyas pa yan dito kasi hindi pa tapos yung taas. Ano, isanipan na okay na yan. Dire-diretso na ito. Pau. Ito naman kasi ibubutasan pa ito. Hmm, ayan na. Oh. Medyo madumi na yung pa ako. Pero okay lang. Mabilis gumawa si Kuya oh. Dali, oh, napalitadahan na agad oh. Hmm. Okay. Kahit pa paano may nagawa maghapon ano. Naayos na ito, natakpan na. Ito yung sinasabi ko sa'yo na hindi maayos ang gawa nung unang gumawa. Oh. Ayan, yung kanya pantay. Ito yung ngayon. Yung dati hindi. Oh. Papalitadahan na niya. Kapalitada niyan, tiles na tayo. Ano? So ayan, one hundred percent okay na. Naka-double wall na nga pala ito pa. Oh. Ano? Tayo. Di ba talaga bumanat si Papa July, oh? Ah. Yan na maganda. Ay, nakasandal naman dun.
Pero walang anong dala.
Ha?
Walang dalang rivet.
Walang dala. Ah, wala silang ano. Paano kaya yan?
Pwede na tayo sir doon sa bayan.
Bayan na lang, no?
Saka pala sir, text crew.
Text crew.
Oo, maraming palang kulang doon sa taas ang text crew.
Hindi nakalagay.
Mm, daming bakante.
Ay, yun nga lang. Hindi naman natin kasalanan kasi wala ditong ano.
Mali pa yun, oh. Ayusin na bukas.
Ano naman mali?
Ito yung doorknob.
Lagi. Lagi namang may mali sa kabit. Ay!
Eh, parang mali daw ang ano. Pagkakabili, pagkakabili.
Ano pagkakabili?
Hindi ito mali. Ito, ito na. Isusi mo.
Ah. Ayun oh, angat oh.
Pakabitan nga ng plastic sa kanan niyang ano. Ito kaya, basta nga daw, nilagyan ng ano.
Ah, ito, ito, ito. Meron na.
Kakabili daw ng plastic niya.
Okay na pala eh. Naikabit na rin pala naman nila eh.
Hmm. Kaya na hapon?
Okay na, may salamin na rin pala lahat oh. Wow, bahay na oh. Ito, ano nagawa naman dito?
Ano, ano pala. Bukas sa ano niya, pipilitin na.
Ah, ito pala nagawa nila. Hindi na naman dito dapat lagyan ng kurtina eh. Hindi na kinukurtinahan yan. Ay, at least na-finish na nila ito, no? Ano to? Na-finish na nila yan.
Yun lang ayusin bukas. Ito, tatiles na yan bukas.
Ay, tatiles na. Eh, di bukas ay narito ako at kailangan na malaman niya kung hanggang saan ang tiles. Ang, ang itim lang niya na ito lang, ang black niyan. Ito lang baba na ito hanggang dito. Hanggang dito, sa isa na yan. Pag ganun. Hindi pa naman nila tinapos sila Kuya Ato ito. Okay, update. Lapit na to. Ah. Ayun oh. Nag-ano na sila. Wala sa hulog ang gawa ni Papa Ariel. May flashing na siya. May flashing na rito. May yero na rito sa likod. Oh. Okay na itong part na to. Meron ng division, ano? Ayan, nakabulan naman to. Okay na ito. Okay na. Ayos na nila yan. Ito ay para sa switch. Ayan, may division na rin ito. Na ito ang magiging kwarto. Ayan. Ito magiging kwarto natin. Itong kabilang kwarto natin, Pau. <clears throat> Malaki-laki na rin ang kwarto natin, no? Pwede na to. Oh. Ito yung kwarto. Pwede na. Ayos na rin. Kasi ito naman ay uh, okay. Ayan. So dito wala pang division, ano? Hindi pa nila nalalagyan ito. So lalagyan pa rito eh, para sa lagayan ng T V. Ayos naman. Bukas ng pinto, pak.
Pwede. Presyo pa. Tapos na siya sa palitada rito. Maayos na ito. May kabit na rin ni Kuya dito. Ito ay para sa labas. Ito para sa C R. Kinapos pa yata tayo ng yero ah. Yan. Meron na ritong bubong.